Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Dito nga pala ako, mga kumarites, bumaba sa may San Nicolas. Dito nga yun sa may tapat ng school at dito nga yun sa may kantuhan. Nagpahatid nga kasi yung aking anak dito nga sa aking biyanan. Kita nyo ba yung kalsadang yan? Ayan nga pala yung ginagawa dito sa may San Nicolas kaya lagi na lang traffic. Diyos ko, inaabot talaga ako dito ng siyam-siyam. Traffic na nga sa FPAP, traffic pa dito. Kaya naman anong oras na ako nakakauwi. Dito ko nga inaantay yung aking asawa at sabi nga niya ipalabas na nga daw siya. At dito nga sa may kantuhan na nga ako nagpababa sa shuttle para sabay na nga kaming umuwi. Tinatanong ko nga sa kanya kung nasa saan nga yung aking anak ay naandito nga daw pala sa may school at nagbabasketball. Sila-sila nga lang yun nandito at pwede nga lang silang pumasok dito kapag ka naandito si Pareng Bong. Si Pareng Bong kasi yung nagbabantay nga dito sa may school. Kaya ayun, pwede lang sila maglaro dito pag naandito siya. Sabi ko nga ay maya-maya nga ay umuwi na at wag magpapagabi at madilim nga sa daan. Doon pa man din sa daan sa may pathway ay medyo masukal nga. Kaya hatid na nga lang daw siya nung kanya mga kalaro doon nga kina inay. Doon nga pala sa school na yun, eh doon nga pala siya papasok ng grade 7. Pagkadaan nga namin doon, eh umuwi na nga rin kami mag-asawa at dito nga sa may medical ay meron pang ang banggaan. Kaya ayun, buti na nga lang at nakamotor kami kung hindi i-traffic na naman. Pero ang banggaan nga lang pala dito eh syempre banggaan ng mayayaman. Pero mukha namang hindi ganun kalala ang banggaan dahil nga parang gasgas lang. Tapos dito naman sa may medical yan, dyan sa may umuusak na yan, dyan kami nabili ng barbecue. Pag walang maisip na ulam at pag tinatamad nga magluto, eh doon nga kami nabili ng barbecue. And finally, nandito na nga kami sa bahay at medyo maaga pa nga at hindi pa madilim. Bakit nyo naman itong darling ko at may pagiling pa nga, abay maaga pa. Ito nga lang din talaga ang kagandahan kapag ka nga walang OT, nakakauwi nga ako ng maaga at hindi pa madilim. Syempre pagka ganun nga ay maaga nga ako nakakapahinga at maaga na nga rin ako nakakapagluto. Sabi ko nga sa kanya ay magsalang na nga siya ng labahin para nga kinabukasan ay wala na akong labhan. Ay aba, katatamaran pa ba yan eh, pipindutin na lang. Tapos maya-maya ay may inabot nga sa aking pera. Ay aba, ako'y takang-taka naman at hindi pa naman swelduhan eh. Inaabutan pa nga ako ng isa pang libo. Sabi ko, saan galing to? Ang nakakaiyamot lang talaga sa taong to ay ayaw sasabihin kung saan galing. Ay akala ko talaga ay akin na, yung pala it's a prank at pambili nga daw ng bag ng aking anak. Siya kasi ang nakatoka sa pagbili ng bag. Tapos yung iba nga ay akin na. Tinago ko na nga yung pera at baka nga magastos ko pa. Mga isang araw nga pag may time nga ay ibibili ko na nga ng bag yung aking anak para nga hindi ko na magalaw yung pera. At dahil wala nga dito yung aking anak ay magsasangag na nga lang ako ng kanin at magpiprito na nga lang ako ng itlog. Sinamahan ko na nga din ng Shanghai para nga maubos na. Pagkatapos nagsalin nga ako dito sa lagayan ng barley. Ipapainom ko nga to kay Mudra dahil maganda talaga to lalo na sa mga matatanda. Pati nga si inay ay pinagtabi ko na nga rin. Magandang uminom nga ng mga herbal lalo na kapag ka wala ka pang nararamdaman sa katawan. Yung iba kasi ay tsaka lang umiinom ng mga herbal na ganito kapag kami nararamdaman na. At dahil meron nga akong nakita na nilagyan nga ito ng kalamansi at honey, ay gagawin ko rin. Tapos sa malamig na tubig ko nga siya tinimpla. Kasi yung iba ay hindi mo talaga mapapainom ito kasi nga lasang dahon. Pero itry nga natin tong kalamansi at honey kung papasa ba ang lasa. In fairness, Masarap siya, para siyang lemonade na may halong kaunting dahon. Pinatikim ko nga dito sa aking asawa pero hindi nga niya nagustuhan dahil lasa pa nga rin yung dahon niya. Ipagtimpla ko na nga lang daw siya yung may gatas na lang. Mas bet nga nila yung may gatas dahil nga parang milk tea lang. At ayan, pagkatapos ko nga magprito ng itlog at Shanghai, ay nagsangag naman ako nitong aming kanin. At dahil dalawa lang kami ng aking asawa na kakain, eh tinansya ko nga lang kung gaano karami yung aking isasangag. Dahil baka may matira na naman eh sayang, mapapalagay na naman sa ref at titigas lang. At ayan, pinagtimpla ko nga siya nitong barley na may halong gatas. Mas masarap nga kasi ito sa panlasa nila. Kaya nga nagustuhan ko nga itong barley, eh marami nga siyang health benefits. I-search nyo na nga lang sa Google kung gusto nyong malaman kung ano-ano yon. Dahil marami na din talaga akong nakita na umiinom nga nitong barley. At pagka nga naubos ito, eh yung malaki na nga yung bibilhin ko, yung 1 kilo na. Para hahatiin ko na nga lang para mabigyan ko nga si Inay at saka si Mudra. Maging health conscious na nga talaga tayo ngayon dahil nako, may edad na tayo. At kahit 30 pa nga lang ako, eh nako, nararamdaman ko na talaga yung mga sakit-sakit sa katawan. So ayan, pagkatapos naman namin kumain, eh nagsalang naman ako nitong pangalawang salang ng aming labahin. Pag kasi nagkaroon nga ng pasok ng Sabado, minsan Huwebes o Biyernes, eh naglalaba na nga ako. Para pagdating nga ng Linggo, ay lilikumin na lang tapos magpaplantsa na lang. Para kahit papano nga yung gawaing bahay ay medyo mabawasan at makapahinga pa rin ako. At pagka ganun nga na nagkakapasok ng Sabado, eh hindi ko na nga magawang magpunas-punas. Ang nagagawa ko na nga lang ay magwalis-walis nga dito sa loob ng bahay. Kaya naman ang mga gagamba ay tuwang-tuwa at hindi nga nasisira ang kanilang mga bahay. Ay hindi ko na nga kasi napapagtuon ng pansin, lalo na kapag ka nga tayo ay busy. At pagkatapos nga tumunog nitong aking washing ay pinaspasan ko na nga ang pagsasampay para nga makahiga na tayo. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's vlog. Thank you for watching. Bye!